Ayan mga kaibigan, maulan saka malamig na araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Well, anyway, pinagtataka ko lang itong si John Riel Casimero, Quadro Alas, ang angas ng Pilipinas. Laos na daw ito. Eh, ba't pinag-uusapan pa rin? Di ba? Ayan. So, yan yung laos na pilit na pinag-uusapan. Bakit? Eh, siyempre, nagbibigay ng kaligayahan yun sa mga supporters, bashers, at saka mga haters, mga kaibigan, mga content creator. Diba? So, whatever. May boxing man siya o wala, pinag-uusapan pa rin. So, ganon talaga yung maangas at sa mga sikat, mga kaibigan. Kahit sa anong panahon, pinag-uusapan pa rin. Oh, may laban ba siya o wala? Eh, di, hintayin nyo na lang. Official announcement, yun na yun. Pag wala pa, eh, gingging lang muna kayo dyan.